Ako si Pablo, makasalanan pero naglilingkod. Sa aming parokya, umiikot ang 50 imahen ng Mahal na Birhen ng Fatima. Bawat tahanan, ginagawang dambana. Bawat pamilya, ginagawang deboto. Ang rosaryo, hindi lang panalangin, ito'y lakas. Sa bawat Aba Ginoong Maria, may paghilom, may pagbabalik loob. Tuwing Sabado, sama-sama kami nag-aalay ng debosyon. Hindi dahil sa obligasyon, kundi dahil sa pagmamahal. Sa prosesyon ng Bukang Liwayway, dala namin ang aming mga panalangin, ang aming pagod. Iniaalay namin lahat kay Maria, na ina ng Diyos at ina rin namin. At sa aming segunda piyesta, iniaalay namin ang sining, Baile de Marikina, dalit para sa ina ng awa. Oo, si Maria ang ina. Hindi namin siya sinasamba. Pinararangalan namin siya. Dahil sa pamamagitan niya, natagpuan ko si Kristo. Sino nga ba ang nasa puso ng mahal na ina? Abangan!